Labas kami. Ayan. Ayan. Kuha kami ng ano. Ayan. Labas kami. Huh? Ito. Yan po yung ano namin. Actually, meron ako nakitang main partners dun sa ano, sa wall. <clears throat> May nakita akong main partner sa wall. So, ayan. So, andito po kami na ano, accommodation namin. Ayan. Ayan. Accommodation yun yung ano, 22, 24. So, okay naman sa tingin ko, hindi kami nakidnap. Hindi po kami nakidnap kasi meron kaming main partners. Nakita ko sa wall. So, ito. Sino yan? Ha? Ano kita?
Picture mo ako.
Tangina to. Tapos pagkatapos ayaw mo ko. <laughs> Ay, binibideo na nga kita. Dapat eh. <laughs> Ako nga binibideo. <laughs> Ayan. So, dito po kami. Ayan. So, ako na magbibideo ng sarili ko. So, eto, eh, naglalakad. Pupunta kami ng ano, Ng store Bakala.
Bakala.
Eh, ayan. So, ayan. Ano po?
May picture-picture muna tayo dito.
I-video mo na. <laughs> Nagpi-picture. Mamaya pa. <laughs> Ayan. Ayun, kung nakikita niyo yung ano. Ayan. Meron dong ano. Hindi ko namin makita. Oh. Buti pa siya. Siya, <laughs> camera man. Dapat naka-camera ka na lang ano. Tapos ako yung camera mo para at least ikaw na nga inaano ko. <laughs> Nakikita ka na nga eh. So, ayun. Ang lamig. So, ayun, nakikita ko sa sarili ko. Ang lamig, pre. Ano, bibili kami dito sa store. Ayun yung store. Ayun yung store na ako. Lapit lang, ayun yun ah. So, oh, nagbukas pa yata sila ng aircon. <laughs> Ano ba? Ano pre? Nag-ano na ba usok ng, nag-uusok na yung bibig ko. <laughs> Ayan, so ito na kami. Mamaya na.